So, ang mga beshi, tanghaling tapat, naghunting. <laughs> Beshi, maghunting tayo dito paggabi, beshi.
Mag-inom ka ng ano?
Ang dami.
Mag-inom ka ng GSM.
GSM.
Ang dami. Ang dami dito. Masarap dito maglaag-laag, suroy-suroy.
Happy New Year!
Happy New Year!
So, inom ka ba ng ano, GSM Blue?
Okay
Oo.
Pati ko yung
lang.
Hmm?
Ikaw ba, inom ka?
Iwan ko.
Ano ba mag-inom?
Dito. Pwede ba naman dito?
Hi! Di ako. Dire, dire, dire.
Di man pwede.
Diyan ako nagkuha na ako requirements. Diha ako sa barangay hall.
Saan?
Akong requirement na barangay certificate na nagpuyo ko na ako balay diri o ana.
Tagaan ka tayo.
Oo.
O iba kasi ito nagbibigay eh.
O yan. Diba? So, we'll see you later, guys. Mwah.
Ay, pwede ba dito?
Kasi sila Brenda naman siya ng CDO.
Gani.
O, tara dito laag-laag, oh. Tsada diri day, oh. Overlooking. Overlooking day, oh.
Ano na nga manggaan kay madam?
Ay, grabe. Guys, ang sakit talaga ng katawan ko. Gusto ko magpamasahe. Yung masarap na masahe. Alam niyo ba, hindi ka na makakapagpamasahe kay Amanda. Dahil si Amanda, tapulan na siya magmasahe. Ni malas siya. Ana na siya. Ang sakit ng katawan ko for the past few days na celebration ng New Year and everything. Ganyan, ganyan, ganyan. My God! Tapos, nakasalubong ko pa ito. Si Uyong.
Hi.
Yun ang mga, my God. So, ang sakit ng katawan ko, Beshi, di ba? Andito tayo sa overlooking. Di ba? Ganun lang. Pero masarap tumambay dito.
Pikas ra oh, pikas oh.
Sarap dito tumambay. Tambay muna tayo sa overlooking, okay? So, ito guys, ito talaga ang tambayan ko. Dito ko gusto laging tumatambay kasi ito ang overlooking na maganda. Oh, diba? Ang ganda ng overlooking na view. <coughs> Oh, diba? Ang ganda dyan. Ayun, no, kila Inday Katok. Tama, yan ang bahay nila Auntie Piedad, oh, kila Inday Katok. Yan. Oh, yan. Kaya maganda dito magtambay. Okay, so dito muna kami sa tambayan.
Ah, ayan ang may sili. Ay. Masarap. Masarap din naman ang ano nila. Pares, pares. Ay, lamig din siya, Beshi. Marami siyang ano. Nasa Pares tayo, guys. O, di mo naman yung Pares na yan. Good luck. Lami ba siya? Try lang ang Pares na yan. And Macron is here. Oo nga, Besh. Ano ba nangyari dito? Mmm. Mmm. Madami siyang karne. Sakto lang yung lasa niya.
Masarap.
Di ko pa ng kanin.
Ikaw ba?
Ano ba kanin?
Ikaw pa?
Hindi ako.
Hmm?
Ano? Sabi mo, kanin.
Hmm.
Saan mo karay?
Ang sarap lang na pork. Hello, Norly. Happy New Year, everyone. Nasa palengke kami. Napadpad kami dito. Thank you, Beth.
Gusto naman ako? Oh, dalawa.
Buwang.
Sarap ako ah.
Norly. Happy New Year. Ah, ito, lagyan natin ng ano. Garlic. Yung mga yung feeling nila, eh.
May sabaw pa, Beshi.
Mm. Happy New Year, Norly.
Balot na din ba?
Hi, Milky You. A Dirt Og. Mary Ann Ruben, thank you. Kain. Ewan ko ba? And Happy New Year, everybody.
Thank you so much, Milky You. Thank you, Milky You, and Happy New Year din. In fairness, masarap naman yung pares, pero ako, ang rate ko, ang rating ko ikaw. Ako ano, 5 out of 10. Pero 5G siya. Bako. Happy New Year, everybody. Diba? Ayun lang. Pero sana. I don't know. Thank you guys for watching. Marvin Erto, thank you so much. Happy New Year, everybody. So, yun lang. Bye.